Parang naging ideal man ko siya, as in, in terms of physical, pati yung kung gaano siya ka thoughtful, ka malambing sa akin, at lagi talaga niyang iniisip yung kapakanan ko, yung welfare ko. Nasa ganun akong pangarap na magkaroon ng maayos at mabuting pamilya na kasama ko siya. Pag ikunumpara ko siya, napakalayo niya doon sa mga nakikilala ko dati. Kaya para sa akin, almost perfect na siya. Dreamy na parang fairy tale ang aking iniisip.
Labis na inibig ni Donna ang kanyang nobyo noon kaya dito na umikot ang kanyang mundo. Ngunit sa kasamaang palad, nalaman niyang niloloko siya nito na naging dahilan ng kanilang hiwalayan.
Nung iniwanan niya ako, para talaga akong nawala ng hininga. Hindi na ako makakain, hindi na ako makatulog na sa sobrang sakit. Yung umiiyak ako na nakakatulugan ko ng umiyak, pagising ko umiiyak na naman ako. Parang ayoko nang mabuhay, ayoko nang magsimula ulit.
Upang malimutan ang nadaramang sakit, pag-inom ng alak ang naging takbuhan ni Donna.
Mga alcohol, nagiinom ako sa gabi, ganyan. Kaya nung gabi na yon, nawalan ako ng kainuman, wala akong kasama. Dahil hindi nga ako makatulog dahil sa sobrang lungkot ko, nanonood ako ng T V, parang lagi namang naka-on lang yung T V.
Sa gitna ng pag-iisa, nasumpungan ni Donna ang The seven hundred Club Asia.
Naagaw yung atensyon ko nung sinabi doon sa seven hundred Club na napanood ko na malungkot ka ba o kailangan mo ba ng panalangin? Sabi ko, itry ko to, baka kailangan ko ito. Dinial ko yung number na naka-flash dun sa screen.
Isang prayer counselor ang nakausap ni Donna sa ating prayer center.
Inisip ko, hindi naman niya ako kilala. Hindi niya rin siguro totally or completely naiintindihan yung gaano kagrabe yung damdamin ko that time. Pero bakit gano'n na lamang ang kanyang genuine concern? Damang-dama mo yung pagmamahal na hindi mo alam kung ano yun. Pero al- later on, I realized it's God's love that was shared to me. Kaya niya iyon nagagawa.
Sa puntong iyon, nakatagpo ng kapayapaan si Donna.
Gumaan yung pakiramdam ko talaga. Meron ka ng hope na pwede pang ulit lumaban sa kinabukasan. Kaya hindi na nag-stop yung, yung buhay ko or yung mundo ko dahil sa event na yun. Yun na yung naging parang turning point ko. Nag-try akong magbukas ng Bible, nag-try akong mag-pray, tapos nag-join na nga ako ng church.
Magmula noon, buong pusong kinilala ni Donna ang Panginoong Hesus sa kanyang buhay. Unti-unting naghilom ang kanyang puso mula sa sakit ng nakaraan.
Sa tulong na rin ng kanyang mga kasamahan sa simbahan, naibahagi kay Donna ang mensahe ng kaligtasan at tinanggap niya si Jesus sa kanyang buhay bilang Panginoon at tagapagligtas.
So dumaan ako sa mga matitinding trials, pero at that time, meron na akong armas at yun yung ang Diyos, yung relationship ko with Jesus Christ.
Sa pagdaan ng maraming taon, mas lumalim ang relasyon ni Donna sa Diyos. Biyaya rin na nagkaroon siya ng sariling pamilya. Sa simbahang dinadaluhan ay nakilala niya si Noemi, partner ng C B N Asia na nakapag-inspire sa kanya na magbigay sa gawain ng Diyos.
One dollar per hour lang ako noon sa pag-virtual assistant. By faith, nagbigay talaga ako sa seven hundred Club at saka sa Operation Blessing. Nakita ko talaga na kapag merong kalamidad, sila yata yung pinakaunang <laughs> rumeresponde to give assistance or to help other people. Siyempre, naranasan ko yung paano ako tinulungan ng Diyos sa pamamagitan ng, uh, call na yon or sa prayer na yon. I'd like to also do the same by helping others na pag-pray din sila. Kaya sabi ko, I also want to take part of it na kahit na small amount, pag pinagsama-sama, talagang maraming maaabot.
Dahil sa kanyang taos-pusong pagbibigay sa kabila ng sariling pangangailangan, bumuhos ang pagpapala sa buhay ni Donna.
Nakakilala ko ng isang Australian na boss turned friend na nagbigay sa akin ng ano, magandang work opportunity. Hindi na ako nawalan ng work mula nung nakilala ko siya. True enough, yun na yung harvest ko, and up until now, yung work yung lumalapit sa akin.
Sa lahat ng kanyang naging karanasan, isang bagay ang natutunan ni Donna.
Jesus is sovereign. Walang nasasayang na pain or hurt or luha na pagdadaanan mo. Kung itiniwala mo sa Panginoon, gagamitin niya yun for, for others, to expand His kingdom, for His glory, para makaabot pa ng ibang, ah, tao din.